Yung nanay ni Harry? Ay, hindi po. Nung namatay po yung asawa niya, eh, nagkaroon pa po siya ng girlfriend na kasama po nila ni Harry.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos malaman ni Lynette na meron pa palang ibang naging girlfriend si Doctor Carlos Benitez, matapos mamatay ang nanay ni Harry, ay naisip niya ang marami pala talagang itinatagong sekreto ang kanyang asawa. Sinabi ni Doktora Annalyn Santos na sana ay matauhan na ito at tuluyan na nga siyang makipaghiwalay kay Doctor Carlos Benitez. Subalit naisip noon ni Lynette na bukod sa naging girlfriend ni Doctor Carlos Benitez, ay nalaman din nga nila na pumunta ito kay Moira, kaya naman kinausap niya si Annalyn. Sinabi niya kay Annalyn na pipiliin niyang patawarin si Doctor Carlos Benitez, hindi upang makipagbalikan dito, kundi upang malaman niya kung ano pa nga ang mga itinatagong sikreto ng doktor. Pinaghihinalaan niya kasi na merong kaugnayan si Moira at si Doctor Carlos Benitez matapos nga niyang makitang yakapin ni Doctor Carlos Benitez si Zoe. Dahil dito ay naging palaisipan nga sa kanya sa kung ano ang koneksyon ni Doctor Carlos Benitez kay Moira. Umagree naman si Doktora Annalyn Santos sa mga plano niya, subalit pinag-iingat niya ito dahil alam niya na mapanakit na tao si Doctor Carlos Benitez at marami pa itong kayang gawin. Kung nagawa niyang itago ang lahat ng mga sekreto niya, ay siguradong magagawa niya ring itago ang mga pananakit niya dito. Sinabi niya kay Lynette na kung saktan man ito ni Doctor Carlos Benitez, ay huwag itong mahihiya na sabihin sa kanya ang lahat. Samantala, nabalitaan nga ni Irene Benitez na nagpakasal na ang kanyang dating asawang si Doctor Carlos Benitez. Kung kaya naman, minabuti niya na bumalik nga ng Pilipinas upang hanapin ang nasabing doktor. Walang kaalam-alam si Harry na kasal pala si Irene Benitez kay Doctor Carlos Benitez, kaya hindi niya naikwento noon kay Lynette na meron na pala itong asawa. Pagkadating nga ni Irene Benitez sa bahay ni Doctor Carlos Benitez, ay kinagulat nga ni Lynette ang kanyang aura at mas ikinagulat nga niya nang sabihin nga nito na siya ang tunay na asawa ni Doctor Carlos Benitez at si Lynette ay isang kabit lang.